Hello guys. Dito nga pala kami sa Barangay Salumagi, Bugallon, Pangasinan.
Yo.
Dito po ngayon tinatayo ang isang 250 megawatt Power solar power plant.
Ano yun?
Ah, sorry, sorry, sorry. Yun.
Anong tumunog ay?
Bato.
Tumunog ba?
Medyo malaki din po to. Pero mas malaki yung sa kabila, dyan sa barangay, ay sa Barangay Kayanga.
Iniwan tayo.
Bugallon, sa tabi lang.
Dami oh. Pero mas maganda doon sa taas.
Maganda na yung access road nila kaysa dun sa Power China dun sa taas.
Sabi, kunin na natin, pwede pa yan.
Yan, tignan natin. Baka basag yung unboxing nila. Unboxing.
Unboxing, unboxing. Mag-unbox.
Oops.
Di ba ito pwedeng gumuho ng pag ano?
Unboxing, solar.
Unboxing, basag kaya.
Solar.
Bus.
Hindi. Buo, buo.
Baka
Ha?
May nagpatayo ng bahay dito.
Ang libre ko rin din.
Yung bubong na tatlong solar lang.
Galaw, sir. Galaw.
Pero hindi pa nag-ooperate yung mga iba, sir, no?
Ayun, no? Ayun.
Eh, hindi pa. Diyan sa taas, operate na yun.
Yung mga nasa taas, sir, wala ba? Ano pa ba? Sir, okay, pipreno, sir.
Huwag na, hindi na ako papreno.
Accelerate nyo nga, sir. Accelerate.
Accelerate nyo nga, sir. Mga to, ano lang, kahit mga 60 kilometer pa lang.
Ba?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Buhay.
Tayo dito, guys.
Sige na, sir. Ay, maganda dito, mag-drive ng gabi, tapos nakapatay ilaw.
Andiyan nga sila eh.
Doon, yan sa may kahoy na yun.
Oo. Ay, yung inano namin. Tinur namin. Pwede ba number test?
Hindi. Ito,
Ano yung
Binabas yung Hilux, pero kanina, kinonsider niya.
Pero kaya-kaya din.
Ito po tayo ngayon. Dito yung mga client natin. Yung client po natin is Crosslink.
Crosslink.
Po yung mga ginagawa nilang structure na kailangan natin i-testing. Yun, maraming salamat po. Welcome to Jason Mix TV.